Hoy, mga mahilig sa fashion! Katatapos lang ng star-studded Preview Ball dalawang libo at dalawampu't apat at patuloy pa rin kami sa glitz at glamour. Ginanap sa Marangyang Manila Marriott Hotel noong Setyembre anim, dalawang libo at dalawampu't apat, ang kaganapan sa taong ito ay tungkol sa authenticity at hindi nabigo ang aming mga paboritong celebrity couple. Mula sa mga nakamamanghang damit hanggang sa matamis na sandali, ang mga pares na ito ang tunay na nagmamay-ari ng gabi. Tingnan natin ang mga pinakaistilong mag-asawa na nagpaganda sa hubad na karpet. Una, ang kaibig-ibig na si Bianca Manalo at ang kanyang beau, si Senator Win Gatchalian. Ang mag-asawang ito ay hindi nabibigo na humanga sa kanilang walang hirap na kakisigan. Si Bianca ay talagang napakaganda at si Win ang perpektong pandagdag sa kanyang tabi. Magkasama, gumawa sila ng isang pahayag ng klasikong pagiging sopistikado at pagmamahal. Next, we have the power couple Christian and Kat Bautista. Bilang mga tagapagtatag ng F A Talent Management, alam nila ang isa o dalawang bagay tungkol sa paggawa ng pasukan. Napahanga kaming lahat ni Kat sa kanyang custom-made na damit na Vuitton na nagbigay ng major ballerina vibes. At si Christian, palaging ang makulit na ginoo, ay ang perpektong tugma sa isang makinis na grupo. Ang mag-asawang ito ang kahulugan ng estilo at tagumpay. Si Melai Cantiveros Francisco at ang kanyang asawang si Jason Francisco ang nagkakalat ng good vibes. Si Melai ay nasilaw sa isang magandang job dakon gown na parehong masalimuot at masaya, perpektong nakuha ang kanyang makulay na personalidad. At si Jason, na naging mahina mula sa showbiz, ay gumawa ng isang pambihirang ngunit epektong hitsura sa isang Magara Briñas Rodel outfit. Dinala ng duo na ito ang kanilang agim sa bola. At, syempre, ano ang preview ball na wala sina Issa Pressman at James Reid? Si Issa, na ginawaran bilang isa sa Preview's best dressed ngayong taon, ay nagmukhang divine sa isang goddess-inspired na Sasa Jimenez outfit. Ang kanyang hitsura ay nakumpleto sa isang warm-toned fox eye makeup ni Thazia Falek, perpektong tumutugma sa kanyang ethereal vibe. Si James, gaya ng dati, ay pinatunayan na siya ay dapper sa anumang bagay, na nagsuot ng isang makinis na monochrome ensemble na idinisenyo ni John Lozano. Magkasama, sadyang nakakabilib sila. Mula sa klasikong kagandahan nina Bianca at Win hanggang sa modernong chic nina Issa at James, ipinakita sa amin ng mga celebrity couple na ito kung paano paghaluin ang pagmamahal at estilo ng walang kahirap-hirap. Ang Preview Ball dalawang libo at dalawampu't apat ay talagang isang gabing dapat tandaan na puno ng mga tunay na ekspresyon ng fashion at romansa. Aling mag-asawa ang paborito mo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga update sa fashion at celebrity, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa mga pinakabagong trend.